Oh, talong po kayo dyan. Tangkad ng talong nila, oh. Lagpas ko. Taas. Taas ng talong. Oh. Daming bunga, oh. Bunga ng talong nila, mga lodi. Taas. Oh, kita nyo naman. Anong variety kaya ate, oh? Kataas, ah, lodi. Lodi, lodi.
Okay. Nagtiibit ito eh. Dali na.
Makakakuha kayo siguro dito, 20 bundle. Sobra nyo.
Limang sako, marami na
Ay, nako!
Oo, oo, oo.
Didiretso na yun doon. Titiba siguro.
Oo, ikaw konti naman eh. Susupot na.
Nakakahiya eh. Nakakahiya kumuha ng pangulam eh. Yung mga reject na lang. Oh, reject. Pangulam lang naman.
Sumama kay Goliath, nanghingi kayo ng talong doon eh.
Ang tatangkad ng talong nila doon. 6 feet. Oh, ito.